On another issue, sir, kasi alam natin nagba-viral to yung nasa Makati, no? Na isang humingi ng tulong and you gave them about eighty thousand. Now, may mga tao na gusto rin na humingi ng tulong sa D S W D. Will you allow them to, uh, yes.
Una po, araw-araw, libo-libo na mga mamamayan natin pumupunta sa aming tanggapan at ang utos ng Pangulo, lahat ng nangangailangan ng tulong tutulungan, whether it's medical assistance, burial assistance, at iba't iba pang klaseng tulong. Now, gusto ko lang linawin yung sa nag-viral. Bahagi ho yung responde nun ng programa nating Pag-abot. Noong twenty twenty-three rin, ang instruction ng ating Pangulo, ni isang pamilyang Pilipino dapat walang nakatira sa lansangan. Kaya nilunsad yung Pag-abot program noong twenty twenty-three kung saan mahigit sa isang daang social workers araw-araw ang umiikot sa lansangan ng Metro Manila para hikayatin ang mga nak- pamilyang nakatira sa lansangan at individual na nakatira sa lansangan na sumama sa amin para mabigyan ng intervention. Temporary housing, livelihood assistance. Yung eighty thousand na yon ay base sa guidelines ng D S W D at sa assessment ng social worker. Yung guidelines, may range ng presyo kung ano ang kaya natin ibigay na grant. Yun ang pinakamataas. At ang nag-assess nun ay ang licensed social worker natin. Yung mga guidelines na yan, nakapublish po yan. At I wanna point out na yung babae, si Rose, bigyan natin yun ang pangalan, hindi siya unique. Limang libo na na mga pamilyang nakatira sa lansangan o individuals na nakatira sa lansangan ang natulungan ng Pag-abot program. Iba-iba ang kanilang natanggap. May iba eighty thousand, may iba one thousand. Gusto ko i-point, ah, ten thousand. May, gusto ko i-point out na may condition to. Hindi to binibigay ng isang bulto. Katulad dito kay Rose, in tranches siya ibibigay. At may supervision at monitoring ng social worker. So ibig sabihin, binabantayan ng social worker yung progress niya. Hindi binigay tapos goodbye. Kung hindi pagbigay, sinamahan pa siya sa tindahan para makabili ng pauna niyang mga stocks ng kanyang tindahan. Pagtapos nun, may mga home visits ang ating mga social worker para ma-check kung gumaganda na unti-unti yung buhay ni Rose. So gusto ko i-point out na lahat tinutulungan, hindi special case si Rose. Meron tayong guidelines at sa lahat ng kwentong to, social worker ang nag-a-assess at nananaig ang boses ng social worker.
Pero sir, may ma- meron din na, let's say, talagang gu- yung may bahay nga sila, nakatira, nakatira sa mga informal settlers, wala rin silang makain, pero nais nilang maka-avail nitong sinasabi ninyo na gusto nilang magkaroon ng tindahan tulad ni Rose.
Tama. Meron kaming ibang programa para sa kanila. Ang tawag doon yung Sustainable Livelihood Program ng D S W D. Dalawang klase yon. Una, tinutulungan natin sila makapagsimula ng kanilang maliliit na negosyo. Pangalawa, hina-, tinutulungan natin sila maging employable, skills-based. So pwede nila i-avail yun at lahat ng detalye niyan nakalathala sa aming mga social media accounts kung paano, sino, at kung ano ang dapat gawin. Basta ang gusto namin i-point out, lahat tinutulungan ng D S W D.
Okay, thank
Follow up, uh, Nel Maribojoc, U N T V.
Sir, quick follow-up kay Rose. May nagsasabi na unnecessary and uh, unjust, uh, uh, parang unjustified yung paggagawad daw po ninyo bilang honorary social worker kayo.
Una sa lahat, hindi ho ako ang naggawad noon. Hindi ako ang nag, uh, term, nagbigay ng term na yon. Yung social worker namin nakasama, ang mismong nagsabi na she is, sa mata niya, has the making of a social worker. Nung ginamit yung term na yun ng social worker na kasama namin, ang, ang nakita niya doon hindi yung skills. Kasi alam natin na walang skill set si Rose. Malinaw sa atin yon dahil grade two lang natapos niya. Pangalawa, walang official na conferment na nangyari dahil wala naman sa kapangyarihan ng secretary yon, more so ng department. Symbolic yung pagkakasabi nun. Ang paliwanag na namin, ang nakitaan sa kanya ay yung mga katangian ng isang magaling na social worker. The social worker who coined the term na kasama ko, ang, ang tinutukoy niya doon yung value set na meron si Rose. Alam niyo, yung social work, it's the most noble profession there is. It is the profession with the biggest heart. Bukod sa skill, may puso to. At si Rose, nakitaan nila nung puso na yon. Una, empathy. Pangalawa, compassion. Pangatlo, altruism. Ibig sabihin, gusto niyan tumulong kahit siya mismo kailangan ng tulong. Kaya nga kinabukasan, sabi niya, sasamahan namin kayo kasi nakita ko nagtatakbuhan yung mga, yung mga nasa street dwellers. Pag nakikita kayo, hayaan nyo na ako ang kumbinsi na tumutulong ang gobyerno, hindi dapat katakutan. So yun, ang, yun lang yon. Sabi ko nga sa isang panayam kahapon, it was not meant to demean anybody dahil why will we demean when the term came from a social worker herself? Ang amin lang, kumbaga, it's a symbolic title because of the values na meron siya. Pero hindi namin sinasabi na registered social worker siya. Hindi namin sinasabi na social worker siya. Ang sinasabi lang namin, she has the making of a good social worker. At sana, pag na, sabi nga niya gusto niya mag-A L S, sana pag natuloy yon, yun ang kurso, yun ang kurso na kunin niya.